Standing position! Bayo! Walang atensyon nga. Iba nga yung atin. Ang a- atin nga ay Dragon Boat eh.
Pag sinabi bayaw, sabay-sabay.
One, two, three, go. Standing position. Bayo! Last time naglaban sila sa China.
China.
Third place, tatlo lang din silang naglaban. Joke lang pala.
Utas na utas si Moraya.
So guys, dahil ngayong araw, samahan nyo kami at mag-experience kaming magbangka gamit ang Dragon Boat. Let's go guys!
Paano? Paano? Ikaw ang, ta- ikaw ang ano, ano, ano ka?
Magbabaras muna tayo. Tabi dyan, Bon.
Game. Bone. <laughs> Go. Yeah.
Guys, ga- ganun po yung unang training, unang training na ginagawa namin bago sumabak sa Dragon Boat.
Guys. Oh, ikaw naman, wala na si Bon. Oh, go.
Oo.
Game.
Guys, unang sabak pa lang, bagsak na sa Dragon Boating.
Oh, kulot, ikaw naman daw.
May bago po tayo ditong ano, ah, ite-training, siga.
Ga-
Kaso po nakakaawa ang baras at baka ma- malugso.
Hindi, abo. Na. Hindi, pasanin mo, pasanin mo.
So guys, ito po ang second.
Hindi ko nga Bon, buhatin mo nga ako.
Ang second batch. One, two, three, go. Inay, kung gano'n rin yung ibabaras, eh, huwag na lang tumuloy. Huwag na po tayong tumuloy.
Si Kulot, si Kulot, si Kulot naman.
Kulot, kulot, kaya niyan. I- Ilak sa paso.
Na. Si Tito Ar-
Dito ay.
Hindi namin yung ginagawa sa Encantadia.
Hindi. Hindi. Guys, kasi ang bubuhat eh.
Oh, go. Go, Tito Arch.
Guys, guys, hindi na namin ari makaya.
Hanggang doon lang ako, guys.
Ibubuhat pa kami ng bangka. Tingnan niyo yung bubuhat ng Dragon Boat.
Ayun, guys.
Yan.
Mabubuhat mo yan?
Hindi nga. Hoy, si Kulot!
Si Kapitan naman, si Kapitan. Kapitan, go.
Si Kapitan po ng Ilaya, guys. Magte-testing ang kapitan ng Ilaya.
Ikaw naman, Colot.
Gay, tay.
Go.
Ang pinuno, ang pinuno.
Yan, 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 yan.
Guys, yan po ang pinuno ng high blood eh.
Yo, oh. Oh, marunong pa.
Ayoko na.
Lips, ikaw, ikaw no, kasi diretso mo.
Ayaw kasing ayusin.
Diretso, diretso. Diretso.
Bakit kaya ang bigat nga ng katawan? Yung ganun mong kuma kumain ng kumain sa pistahan bago pagbabarasing garni.
Bakla, hindi ka pwede dyan.
Ay, bakla, ganyan pa ang puwet mo.
Bakla, hindi ka pwede dyan. Dyan ka lang. Dito ka lang. Ganyan ka.
Yeah, mag-pole dancing ka.
Ang pole
Ganyan
Mag-pole dancing ka dyan.
dance.
nga lang ang kaya ko.
Yan. Yan, yan lang ang kaya niya, guys.
Pole dancing lang po ang kaya ko, hindi po yung pag-angat-angat. Dahil ang kaya ko lang ho'y kumain sa pistahan. So guys, ipapakita namin ngayong araw, ipapakita namin sa inyo ang mga grupo ng Tanauan Boys Dragon Boat.
Drag.
Kaya naman, nasa screen po ang kanilang page at i-follow nyo sila guys. Guys, nasa screen po ang page nila, paki-follow sila guys.
Ayan. Go!
Para kami laging sakay sa bangka. Ah.
Paano magtambol?
Mm.
Boom. Ah, ikaw naman nagsasagwan. Go!
Go!
Go! <laughs> Lalong natalo. Ha? Hello po.
Hello po.
So guys, ay ang kapatid ko oh, yan, looking for babaldahin po sa gitna ng kalsada.
Kayo.
<laughs> Ayan guys, oh, buti hindi ako binubog niyan. Talo naman yan sa akin eh. <laughs> Guys, ito po ang ginagamit na boat ng team nila guys. Ayan. Magsagwan.
Beshi, wag kang upo. Baka kumarak ang upuan.
Patay! Eh, tabla lang pala are, tapos siga ang kasali. Wasak. Magaling.
Sasali kaming lahat guys sa Dragon Boat.
Panggayon.
Uy, wag ka na sumakay, Beshi. May tali na ako. Tanga sa Jaya.
Okay, sakay. Sumakay ka.
Guys, kami mag ano, magsasagwan kami. Di kami dalawa ni Kulot.
Dili ka sa unahan.
Di kami.
Gadi ang ka sa unahan. Ikaw ang leader eh. Amen.
Tangi, nandito yung paa nila. Tapos,
Sino taga-tuktok?
Ba't ka nakaharap?
Sisiga ako.
Kaya kami isa.
Dahil dalawa sa dami niyong yan.
Ako na isa.
Ano ka?
Abuti mo.
Tito Arj!
Hoy, may mga Encantadia?
Sumama kasi kayo sa likod.
Hoy! Sino din sa taga-tuktok naman
Tito Arj!
Ay, mga Encantadia pa rin
din eh?
Tito Art, ikaw ang taga-pukpok.
eh.
Yan po, mga Dragon Boat.
Ay, boy, masalungkad.
Ano ka sa lungkot?
Iuuna nyo. Hindi ko naman alam ang tawag nila.
Paano ka?
Tapos bayo!
Okay ah.
Bayo.
Boss, kayo, boss, sumakay kayo.
Para babayuhin nga.
Tinuturuan ako guys.
Go!
Yan!
Naalog ang suso ko. Ay, wala.
Lipat ka dito.
Okay.
Ay, hindi ka nakasya din eh. At nasa una.
Yung kasi doon.
Dili ka kasing tanga ka.
Tataw kong bangka, nasa una ng magbigat.
Tanga, hindi nakalis. Baka ang uso ko'y ganyan mo ha.
Guys! Guys, kami po ay magpa-practice ngayon.
Okay, taas eh.
May training kami bilang Gar- Dragon Boat Team.
Ano ng mukha kanina?
Tapos pag sinabing bayo, papadal na.
Yan.
Ha? One, two, yan.
Ay, pareho na ginagawa.
Hoy ka na rin, bakla.
Diyos ko, mga
Hindi naman sa likod.
Stand by.
Hindi sa likod namin.
Umayos kayo!
Stand by position.
Oh, isang bag. Huwag mo kasing isakop lahat.
Tara, tara yan.
Wala na ako eh.
Stand by position.
Oh,
Then, attention. Papadal tayo. Tayo.
Pipiti na kamay.
Alam lang hindi abaw.
Ibitin kasi ang kamay. Okay.
Yung, yung kita lang na.
Ganyan ang position natin sa bangka yan.
Bill, pabisan na.
Pagka standby position, yan, relax muna tayo.
Relax. Paano yung paa? Yung itsura ng paa?
At,
Akala mo may tubig.
pwede, pwede sa dalawang ano, para sa nasa harap yan ako.
Yan na rin.
So, standby position natin, ganyan lang.
Position.
Pare po ba?
Yan.
Bumayo ka na ng bumayo.
Standby position. Yan grip natin.
Uy, gusto ko mag-try na rin sa dagat. Dali niyo nga to.
Standby.
Hindi pwede malalim ang dagat.
Position.
Attention, bakla!
Attention, ready for catch na yan.
Okay, ay.
Para ka maliit na eh.
Yan ang ating uh, good position pag nasa tubig.
Tambo. Go, sagwan bakla!
Sagwan na, ang sakit sa likod. Sagwan, man.
Sagwan!
Ay, magsabay-sabay.
Paano ang pagsalo? Di ba tubig yon na ganyan?
At pagka nag-drop tayo, tapos catch. Pag nandito na to,
Alam mo ang gagawin ko pag na rin? Para hindi ako mahirapan.
Oh, dali, sagot kayo.
Ayun guys, oh. Guys, sabay-sabay tayo. One, two, one. Standing position! Bayo!
Ba!
Walang attention nga. Ito nga yung atin.
Okay,
Ang a- atin nga ay Dragon Boat Team.
Oh, pag sinabi ba yun, sabay-sabay.
One, two, three, go. Standing position. Bayo!
Oh! Ala!
Mag OA, OA, ang kayo kunwari natakbo.
Nagkakatawa na. Pag sabay-sabay, okay ah.
Ba't hindi kayo magdadalian? Kayo, isang pagayon, isang pagayon.
Dahan-dahan ah, sabi na.
Ay, matay na ako sa bakla.
Guys, sobrang nakakapagod pa lamang ng mga ginagawa nila, guys. Guys, supportahan po natin ang ating Dragon Boat Team dah- dahil sa ginawa po namin training ngayon, sobrang nakakapagod pala.
At sana po ay meron may mag-sponsor ng bubo.
Dito po kami nagte-training guys sa inyo kung gaano kadelikado.
Ikaw naman daw, push up, push up.
Kung yan mag-push up.
Guys, nakakapagod mag Dragon Boat.
Nakita ano yung mga member.
Yan ang dragon.
Guys, ganito ang ginagawa ng Dragon Boat Team ha, kung gaano sila nagpapalakas ng katawan para mambabae after ng training. Yan, mga nambababae sila after ng training, kaya sila nagpapalaki ng katawan. Ayan oh. Guys, alagay ko sa, ka- ano, sa screen, naka-overlay sa screen ang kanilang page. Ayan po, kahit 2 years old, kayang-kaya na. <laughs> Ayun, ganyan po, kahit bata talaga napapagbigyan ng opportunity. Ikaw sasali ka din. Ito na lang gawin mo, mag-resign ka na sa Epson. <laughs> Ikaw ang taga-tambol.
Hindi, kami sila sama-sama yung
Oh, yan ang leader.
Dahil sa ako, attention!
Oh, yan.
Nagsisimula na.
Nagsisimula na sila, guys.
Ganyan po kasipag at kawalang di- <laughs> dedikasyon sa buhay.
Guys, tinan niyo sila, oh.
Nag-a-attention pa lang yung leader, naggaganyan na sila, ganyan sila kasipag. Ano, wala pang go eh.
Hiyaw, hiyaw, hiyaw.
Yaw, yaw, yaw.
Attention!
Diyos ko. Walang
Salute!
Walang susunod.
<laughs> Pag hindi ako nabog naman. Ayun guys, ganun sila mag-training dito tapos nilalaban sila. Third, pang third place ka kaya? Hindi po nila alam kung ilang place sila. First ata.
Yan, shoutout sa mga magiinom
Ayan, shout out.
na nagpapablog.